Hi guys, sana namang napakainit na araw ngayon dito sa Ilocos Norte. Talagang parang igigisa ka sa sarili mong mantika sa sobrang init. At saka pala guys, pakita ko lang sa inyo tong orchids namin na napakaganda ang bulaklak. Sobrang nabubusog ang mata ko dyan at matagal siyang malanta. At sa video na to, tayo naman ay magiging isang karpentero pansamantala. Gagawa tayo ng kusina na gawang kawayan. So ngayong araw, tayo ay magiging isang karpentero. Susubukan natin kung paano maging karpentero. <laughs> At nandito nga tayo ngayon sa likod ng bahay kasi dito namin ilalagay yung kusina na paglulutuan natin na gamit ang kahoy or panggatong. Naalala ko kasi nung bata pa ako ay napakahilig ko talagang gumawa ng bahay-bahayan at hindi lang basta bahay-bahayan yung ginagawa namin nung mga kabataan kami. Talagang matibay talaga siya. Meron siya talagang sala, may konting lutuan, ganun po, at meron pong pintuan. Parang bahay talaga siya na maliit nga lang. At kahit iuga-uga mo pa yung kanyang haligi noon ay talagang hindi siya nayuyugyog dahil nga sobrang tibay yung pinaggagawa namin ng mga araw na yun. Pinaglalagayan namin ng mga bato nang sa ganun po ay talagang maganda yung pundasyon ng poste ng aming bahay-bahayan. Hilig ko talagang gumawa ng or magkumpuni po kahit ano po, basta kaya ko lang at naaabot. So ngayon na po, ito na po yung pangalawang araw natin. Naghuhukay na po tayo dyan para po sa ating poste na ilalagay. Ito naman ay pangatlong araw na. So ang ginagawa naman natin dito ay walang iba kundi maglagari, magbiyak ng kawayan at magpakinis ng kawayan. Gagamitin natin to sa ating dingding. Lagari natin, hindi naman nakikisama, kakainis. <laughs> Sobrang purol. Maganda na sana kung makikisama eh. Kaso meron at meron talagang hindi makikisama sa'yo. Parang kagaya rin sa tao, no? Dito kasi sa mundong ibabaw, hindi lahat aayon sa ating gusto. Meron at meron talaga yung sasalungat. Kasi nga sabi nga nila, kung lahat aayon sa'yo, paano naman yung iba? Diba? Wala nang dadaanan yung iba, kaya hindi dapat lahat papunta sa'yo. At ito na nga yung mga dingding na nagawa natin. Ayan, sobrang kinis na siya.
At ito naman yung sumunod na araw, bali pang apat na araw na, naglalagay na po tayo dyan ng pagpapakuan natin ng yero sa taas. Pero hindi ko na yan kinaya kaya pinaubaya ko na lang po sa iba. <laughs> At ito po yung ginawa natin, yung mesa. Ito po yung pagpapatungan natin sa ating lutuan. Ayan. Marunong din po tayong gumamit niya, no? Ayan, no? Yung pangbutas ng kahoy. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito sa Tagalog. Nakalimutan ko na. Basta sa Ilocos, ang tawag nila dito ay paot. <laughs> Paot. Ayan, pangbutas ng kahoy. Naalala ko kasi nung high school ako, meron akong friend na yung kapatid niya gumagawa ng mga sala set na gawang kawayan. So, siya rin mismo na babae, marunong din siyang gumawa. So, sa kakapanood ko sa kanya, parang naengganyo rin ako, nakahiligan ko rin yung ganyan na maggawa-gawa ng mga mesa, gumawa ng upuan, ganun ba? <laughs> Para kasing sobrang saya ko pagka halimbawa ay nakakabuo ako ng isa. At alam niyo ba, mas gusto ko pa nga ito yung gawin ko kaysa yung magluto. <laughs> Ewan ko ba, parang iba talaga yung saya na nararamdaman ko pagka halimbawa ay meron akong nabubuong isa. At pagkatapos, nilagari ko naman itong ating ilalagay sa ibabaw ng ating mesa. Nilalagari ko siya para pagka nilagyan natin ng pako, hindi siya mabibiyak. So, yun po yung sikretong malupit natin na tinatago-tago. Pero ngayon hindi na sikreto. <laughs> Talagang mabibiyak siya pagka hindi mo siya nilagyan ng butas or hindi mo siya niligari. <laughs> At ito na nga yung kabuuan ng ating mesa. Ayan. Dito natin papatong yung ating lutuan. O, ayan. Nakabuo rin tayo, diba? <laughs> At mag-uumpisa na rin tayo dito sa likod. Magpapako na tayo. Ayan, naglagay pa nga ako dyan ng tabing kasi nga ang init-init talaga. Hapon na nga yan, mga alas 4. Pero sobrang init talaga. At dito sa aking pagpapako, nagkakaroon ako dito ng problema dito sa may bandang baba. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko kasi nga pag minamartilyo ko dyan yung pako, tumatalsik siya minsan kaya nakakainis. Minsan naman yung kamay ko yung aking napupukpok. Aray ko, sobrang sakit. Kaya nga sabi ko, kung ano pa yung pinakamahirap na trabaho, yung pa yung mababa yung sahod. At maya-maya ay papunta-punta sila dito para tingnan yung ginagawa ko kung tama. <laughs> Tinitingnan nila, tama daw yung ginagawa ko. Eh, talaga namang naglagay ako dyan ng yung tali sa taas para maging pantay talaga yung pagkakalagay natin sa ating kawayan. At siya nga pala yung ginagawa ko dito sa dingding natin. Nilalagyan ko muna siya ng palatandaan at papakuan ko siya ng konti para nang sa ganun ay dire-diretso na lang tayo magpapako doon sa pagpapakuan natin na kahoy. At ito na nga, ayan, konti na lang at matatapos na natin itong banda sa likod na dingding natin.
Ito naman yung sumunod na araw. Ayan, naglagari naman tayo dyan para sa ating pagpapakuan dito sa kabilang dingding. Ayan, sinukat-sukat ko pa yan. Siyempre, kailangan talaga magsukat tayo ng maayos. Maganda nga accurate yung mga sukat natin para nang sa ganun ay talagang hindi papalya yung mga ilalagay natin sa ating gagawing kusina. Dito naman ay ito na yung pang last natin na araw. Bali pang 7 araw na po dito. Gusto ko na talagang matapos ito. Tayo ko na talagang gumawa para bukas. Dahil sobrang pagod na po talaga yung katawang lupa ko. <laughs> Dito naman pinapakinis ko na yung pagpapakuan naman natin dito sa may bandang harap ng ating lutuan. Bali, hindi ko na nakunan yung paglagay ko ng dingding dito sa may kabila. Ayan, natapos ko na siya. Nakalimutan ko na namang pindutin ang aking video. <laughs> Ngayon naman, naglalagay naman ako dito ng pagpapakuan sa may bandang harap. Naisip ko kasi, lagyan din siya ng dingding dito sa may lutuan. So, bali yung paglalagyan ko ng lutuan natin, nakaharap tayo dito sa may silangan. Kasi sabi nga ng mga matatanda, maganda daw pagka nagluluto ka, nakaharap ka sa araw. Yung kung saan lalabas yung araw pataas. At ayan na po, patapos na po ang ating bahay na lutuan. <laughs> At ayan na po yung kabuuan. Ayan. O, diba? Natapos din natin sa wakas. 7 days talaga yan in the making. So, hanggang dito na lamang guys. And thank you for watching. Bye-bye!